Hmm, sino yun? Handa na akong buksan ito.
Hello, hello. Heto ang pera.
Oh, Narito ang iyong order. Oh, napakabigat na kahon. Hmm, ano ang in-order niya? Sige, tingnan natin. Uh-huh. Nandito ang lahat ng kailangan ko para sa pinapangarap kong kama. Wow! Ang laking piraso ng kahoy. Ilagay natin ito sa sahig.
Anong meron sa...
Anong ginagawa niya? Oh, tuluyan siyang nahulog sa kahon. Ayos ang bakod ko. Ang laki nito.
Hmm, malapit nang matapos. At syempre, ilang mga kagamitan. Ay, masakit yon.
Kaya, alisin natin ang kahon. Nakaharang ito. Ano ba ang ginagawa niya ngayon? Builder Mary, magtrabaho ka na. Kaya, ilalagay natin ito ng ganito. At ganito. Mukhang maayos ito.
Magiging napakaganda nito sa lalong madaling panahon. Oh, likas akong tagabuo.
Isang double deck. Lagi kong pinangarap ang ganitong bagay. Oh, kumusta? Mas maganda ang kama niya kaysa sa akin. Magandang ideya. Ngayon gagawin kong mas maganda pa. Binili ko na. Ngayon hintayin ang delivery. Oh, nandito na. Uy, mga pare.
Salamat.
Para sa inyo ito. Dalhin niyo papasok.
Tapos na, miss.
Wow, ang ganda! Hmm. Oh.
Nakainstala na ang kama. Kaunting kagandahan pa.
Ah, stay.
Hey! At magdagdag tayo ng ilang ilaw, ilang larawan para mas maging komportable ang bahay. At ngayon, buksan natin ito. Oh! Oh! Ang ganda talaga!
Wa!
Grabe!
Ako ba ang kapitbahay mong kinababaliwan mo?
Sino ngayon ang may pinakaastig na kama? Hmm. Oh, ang sakit. At ano ang ginagawa ng kapitbahay dyan? Huwag maninilip, please. Hmm. Ano kaya ang maiisip ko? Isang ideya. Kukunin ko ang mga props mula sa kahit saan. Halimbawa, maganda itong mga kurtina. At magiging kapaki-pakinabang din itong mantel. Kahit wala akong maraming pera, pero may imahinasyon ako. Magaling. Mukhang hindi mas masahol kaysa kay Jennifer.
Aray! Mary, bakit ka naghahagis ng mga gamit dito? Saan mo nakuha ang mga cool na kurtinang ito? Wow! Ngayon ay gagamit na tayo ng tablecloth.
Wow, napakagandang duyan nito. Ang komportable. Hoy, kapitbahay!
Anong balita? Hmm, medyo nakakalungkot ang buhay. May naisip akong ideya. Mag-o-order ako ng cool na bagay. Magseselo si Mary? Oo, tumatakbo na ako.
Magandang hapon, miss. Ang iyong order.
Dagdag pa, mas mataas, mas mabilis dito at dito.
Siyempre, miss. Hi, mas. Nagmaing iyong tip. Hi, pala.
Hintayin ko kayo lahat sa party ko. Hello, mga babae! Tingnan niyo ang cool na bahay ko. Oh, wow! Ang ganda, Jennifer. Ang cozy dito. Meron tayong pribadong party. Huwag hayaan ang iba na pumasok. Kaya, oras na para magsaya. Oh, sa tingin ko may magandang ideya ako. Magtrabaho na tayo. Kaya? Mantel? Ngayon mga pinggan. At ang aking mabubuting tapat na kaibigan. Anong ginagawa ng kapitbahay ko? Lakasan natin ang musika.
Oh, ano ito?
Hmm, ano sa tingin mo, Mary? Well, yan na yon, kapitbahay. Panahon na para sa seryosong hakbang. Sekyu? Gusto kong magreklamo tungkol sa malalakas na ingay sa kwarto ko. Oh, para sa akin yan. Magandang hapon. Ano ang problema? Sumama ka sa akin. Ipapakita ko sa iyo ang lahat. Narito sila, mga lumalabag sa kaayusan. Aayusin natin ito ngayon, miss. Ano ang nangyayari? Hoy! Sino ka? May mga reklamo laban sa iyo, miss. Sa tingin ko alam ko kung paano lutasin ang problemang ito. Sandali lang. Sa tingin ko handa na akong ipikit ang aking mga mata. Paalam, miss. Hoy, ano ito? Isa na namang ideya? Ano ang meron ako?
Isang malamig, nagniningning na globo.
At ngayon, gagawa tayo ng, hmm, isang bagay na interesante.
Sigurado akong kakainin ni Jennifer ang kanyang siko. Ah! Perfecto. Nag-tape kami ng mga piraso ng disc sa mundo.
Wow, ang ganda ng disco ball na yan. Ngayon, laging may party atmosphere kasama ko. Oo. At para sa natitirang bahagi ng mga desk, gagawa tayo ng dekorasyon para sa dingding. Magaling! Nagniningning ang aking kwarto. Ngayon, oras na para iyon ang musika. At magsaya. Medyo malakas ito? Hmm? Anong nangyayari? Oh, wow! Punta tayo kay Mary. Kamusta? Pumunta kami para makita kung anong meron ka dito. Astig? Ano pang maiisip mo? Hmm, isang ideya. Paano kung cool na kahon?
Napakahusay ng mga bombilyang ito.
At ngayon, kakailanganin ko ng cordon. Perfecto. Handa na ang kamanghamanghang mga ilaw.
Kailangan lang ilagay. Ano na naman ang naisip niya?
Ang komportable.
Ang galing nito. Mahal ko ang bahay ko.
Oh, iyon na. Mag-order na. Bilisan mo. Tara na, sige. Kailangan natin na kumikinang ang lahat dito. Hindi dapat mababa kaysa sa mga kapitbahay ko. Oh, eksakto ang kailangan ko.
Hindi.
Perpekto. Gumagana ito.
Mayroon akong... Oh, salamat!
Para sa iyo ito.
Oh, wow!
Maraming salamat.
Astig!
Tulong.
Oh, anong nangyayari?
Mas magaling kaysa kay Yor, tama?
Oh, hindi. Apoy ito. Wisher.
Meron kaming pang-apoy na pamatay sunog. Pupunta kami sa...
Ilabas ang lahat dito. Huwag mag-alala, Jennifer. Lahat ay nasa ayos.
Ay, hindi.
Tapos na. Pero ang bahay ko, wasak na. Pasensya na, Jennifer. Pero pwede tayong manatili sa bahay ko. Sige, punta tayo sa'yo. Maganda rin dito, di ba? Oo, napakaganda. Ayan, kilalanin mo ang mga paborito kong stuffed toy. Nagustuhan mo ba ang... Ano kayang ulam ang ginawa ni Ben para sa unang hamon?
Wow, nanalo ako.
Pero, paano magiging interesante ang pagluluto nito? Kaya mo to, Emma. Ano bang mga ideya mo? Tiyak na makakaisip ka ng kakaiba. Hoy, mag-ingat ka! Oo, mukhang mas kaunti na ang option ni Emma sa pagluluto ng pakwan, pero makakaisip ka pa rin ng panibago, tama? Sa tingin ko may naiisip ako. Mga astig na gamit, pero paano yan makakatulong sa'yo? Hindi, siguradong hindi yan gagana. Pati yan din.
Salamat.
Hindi, hindi ito gagana. Isang balde. Natatakot akong magtanong. Pero para saan ito? Ang pakwan na ito ay sobrang daming alikabok na ang naipon. Hindi talaga ito magandang option para sa pagkain. Emma, itatapon mo ito, di ba? Nako, gusto niyang ihain ang dish na ito kay Ben. Nakakatakot naman. Oo, nadismaya si Lola. Panahon na para ipakita kay Emma kung paano ang magandang pagsilbi ng pakwan. Tara na! Magaling! Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Wow! Malinis na malinis ang pakwan. Ngayon, kumuha tayo ng espesyal na kutsilyo para maganda ang pagkakahiwa. Wow, ilagay na lang ang mga perpekto piraso sa plato, tapos na, hmm, mukhang may isang sobrang piraso. Bakit hindi ito kainin? Bueno, pagkakataon na ng aming chef, Betty. Panoorin ng mabuti dahil isang tunay na master ang nagtatrabaho. Wow! Anong kakaibang hugis! Isa itong tunay na obra maestra. Ngayon, magpuputol pa si Betty mula sa gilid. Ngayon, ganito. Hmm, may kulang. Ay, intay, well, well, si Betty sa tingnan nito. Talagang kamangha-mangha.
Hawakan mo yan.
Sadyang perpekto. Bravo, Betty. Ahan sabing dalawang puti na nangangahulugang oras na para pumili.
Oh. Wow! Ang ganda ng lahat! Oh. Simulan natin sa ulam na ito! Napakamasarap na piraso! Pakwan na walang buto!
Super!
Sigurado akong gusto ko ito! Ano ito? Biru-biru ba ito? Mayroong dumi sa pakwan? Nakakadiri!
Ito ay kawili-wili na. Subukan natin. Nagtataka ako kung magugustuhan ni Ben ang lutong ni Betty. Kung gawin ni Sats ang isang piraso para sa kanya, isa na itong mabuting senyales. Modang ang pagpipilian ay sa pagitan ng luto ni Lola at ni Betty. Siyempre, ang ating chef ang nananalo. Binabati kita, Betty. Isang karapat-dapat at pinakamahalaga, nararapat na tagumpay. Ano pa ang masasabi ko? Isang maestro. Isang bagong hamon. Elsie Try? Isang itlog na may sorpresa? Wow! Paano ito lulutuin? Wala akong ideya, pero susubukan ko. Ano ang mas madali? Kailangan ko ito at iyon at ito. At paano ko ito lulutuin?
Um, pwede nating subukan sa ganitong paraan at sa ganong paraan. Ay naku!
Oh, mukhang lumabas ang itlog ni Lola mula sa balat.
At ano ang dapat niyang gawin ngayon? Hmm, syempre. Ibuhos natin ang natitirang itlog, iwanan ang shell. Magiging kapakipakinabang ito sa atin. Ngayon, konting gelatin at tubig. Maglagay ng piraso ng kiwi at ihalo. Pagkatapos, kailangan nating gawin ang pareho ngunit may ibang kulay. Wow! Ang daming iba't ibang magagandang kulay! Ngayon ay kunin natin ang nabuong likido at ang hiringgilya na ganito. Mahusay! At ngayon, may na yung shell. Ibubuhos natin ang mga likido ng iba't ibang kulay dito. Super ang Betty ay tila hindi nasa harap.
Paalam! Paalam!
Ipapakita ko sa iyo kung ano ang tunay na itlog na may sorpresa. Para magsimula, tunawin ang puting tsokolate. Naging perpektong tsokolating cream ito. Ibinuhos namin ito sa tatlong magkakaibang lalagyan. Ngayon magdadagdag tayo ng kaunting kulay. Perpekto. Isa, dalawa, tatlo. Ngayon, kailangan natin ng espesyal na hulma ng itlog. Ibuhos natin ang ating himalang cream doon. I-shake mo ito ng kaunti. Ngayon, kamangha-mangha nating palamigin ito. Buksan natin ito. Oo, oo, oo. Iyan ang kailangan natin. Perpektong perpekto. Magdadagdag ako ng whipped cream at palaman sa loob ng ating shell. Isasara ito. At voila, ang pinakamagandang surprise egg sa mundo ay handa na.
Hmm, bahala na.
Ako ang apoy na yon.
Panahon na para balatan ang shell at tingnan ang aking resulta. Oo, sa tingin ko mas magugustuhan ni Ben ang aking dessert. Tingnan mo lang itong kagandahan. Emma, ano ang ginagawa mo?
Um, wala. Emma, kailangan mo talagang alamin kung ano ang gagawin. Kaunti na lang ang oras. At mukhang may ideya siya. Siguro yun ang sorpresa na nasa loob ng itlog or sa loob ng lobo. Naiintindihan ba ng sino man ang balak niya? Ano? Nutella? Bakit binabalot ni Emma ang mangkok na ito ng Nutella? Ang daming tanong. May isang bagay na malinaw. Sa Nutella, kahit lobo ay mukhang masarap. Nakaka-curious malaman kung ano ang kahulugan nito. Ngayon, ang huling haplos, matamis na sprinkles. Pero, hindi pa rin ito nakakain. Well, tapos na ang oras. Oras na para pumili si Ben. Isa, dalawa, tatlo, at...
At magsisimula ako sa ganito karaming kulay.
Wala ni isa.
Jelly ba yan? Hindi ko gusto ang jelly, pero sa pangkalahatan hindi naman masama.
Ano itong meron tayo dito? Wow! Boom! Cream!
Sobrang daming whipped cream. Gustong-gusto ko ito. At tsokolate?
Napakalambot sa bibig!
Sobrang galing, ano?
Karapat-dapat ka.
Oh, Emma, talaga bang biro lang iyon? Mabuti na lang at naging totoo ang sorpresa. Kahit na may pakiramdam ako na hindi ito sapat para manalo.
At sino ang mananalo, Ben?
Siyempre, siyempre, ito ang putahe ni Betty. Isa pang kumpiyansang tagumpay. Bravo. On Nolcher, ark hinday sa sa it's a long round. Isang donut? Mahusay! Sana may sapat na karanasan ang ating mga kalahok sa pagluluto ng donuts.
At
Magagawa nilang mapahanga kami sa kanilang kasanayan sa pagluluto. Habang nagsisimula si Betty sa paghahanda ng masa ng may kumpiyansa, syempre wala talagang propesyonal na tulad ng...
Kita tayo, Ferb. Fur?
Zaltion, Hiso Nariodop, Schneis
Ang your halos hanjina and kaya nalang agis the malit na hakbang piputulin natin ang malaking piraso ng masasamang hakbang.
Mga totoong maliliit.
Bakit ginagawa ito ni Betty?
Teka.
Magluluto ba siya?
Irving donut, mm, nagdadagdag siya ng pangkulay sa isang piraso ng dough. Ang ganda at isang maliit na piraso.
Ah, ngayon kailangan nating
Our sauce free grong uh, naisat ng mouse gamising panggiling tulad nito. Hmm. Parang mainaw na lang ngayon. Igarulong din natin ng ibang piraso na may ibang kulay.
Super!
Ulaker R B spray stay is today sa nga ito gawin natin isang malaking bahaghari na piraso ng masa. Pagkatapos ay itwist natin ito ng ganito. Tatay, ang ganda ngayon. Kailangan na natin itong lutuin.
Oo, ang sariwang mansanas. Kakailanganin ko ito.
May magnanakaw sa kusina. Emma, magluto ka na lang. Lola, mag-ingat ka. Kakainin lahat ni Emma ang mga sangkap mo. Ah, uh, mukhang natuklasan na ang magnanakaw natin. Ano ang gagawin natin sa kanya, Lola? Hindi.
Kailangan nating pag-isipan ito.
Oh.
Walang mas mabuting paraan para turuan ang isang bully kundi isang lumang biro na leksyon. Sandali lang, Emma.
Kinisi is the change ng maintenance ay das ng sariwang sibuyas ang naghihintay sa iyo. Baka karagal mapag-isip-isip ni Emma ang birong ito. Hoy, gising na, Emma. Panahon na para magluto ka. Ah, ano ang iyong... Ay, ah... Uh... Isang kawili-wiling paraan para mabigyan ng tamang hugis ang donut. Ang mahalaga ay gumana. At whipped cream. Hindi masama. Kaunting candy sa itaas para sa dagdag na lasa. Oo, napilitan ako.
Julie, kaunti lang. Sige, ayos lang yan. Oh, pwede na.
Ngayon ayon na na di Emma sa kanyang telepono ng ligtas. At kumusta naman ang luto ni Lola? Wow! Naglalagay si Lola ng piraso ng mansanas sa isang stick. Isinasawsaw ang mansanas sa masa. At ngayon, piniprito niya ito sa kumukulong mantika. Ilang minuto na lang at...
Wow! Napakasarap tingnan! Binuhusan namin lahat ng kagandahang ito ng tsokolate syrup. Halos lahat ay handa na ng aming chef. Anong laki at ganda ng donut. Pagkatapos ay kanyang hiniwa.
I S D and the collect. Damdaming. Yan na yon.
Ang daming cream. Kaunting sprinkles. Perpekto. Ngayon, tinatakpan natin ito mula sa ibabaw. Handa na.
Oh, Emma.
Naglalakad ako ng ganito.
Sa totoo lang, nagsisimula na kami.
Kakagatin kita. Oh, sige, bon appetit.
Sino ang mananalo sa ikatlong round? Hmm, mukhang gusto ni Ben magsimula sa donut ni Betty.
Ang laki!
Wow!
Ang daming burger rito!
Mukhang masyadong malaki ito at sobrang dami ng cream. Okay. Ngayon ay kay Emma naman. Kailangan kong sabihin na mukhang maganda ito. Tikman natin. Hindi masama.
At sa wakas, ang donut ni Lola. Oh, Ben, ano ang masasabi mo? Maganda ito.
Oo, sigurado siyang nagustuhan ito. At napagpasyahan na namin ang panalo. Binabati kita, Lola. Ito ay isang karapat-dapat na tagumpay.
Oo. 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 Um, salamat, Apo.